Balita naman sa Metro Manila, asahan na ang mabigat na daloy ng trapiko sa mga pangunahing kalsada ngayong araw, kasabay pa rin ang pagbabalik ng mga nagbakasyon at umuwi ng probinsya para nga sa Semana Santa. Sa North Luzon Expressway o NLEX, daan-libong pasahero ang inaasahang dadaan ngayong araw. Kahapon nga daw, mahigit 300,000 ang dumaan sa NLEX. Nakaalerto rin ang mga istasyon para sa pagdating ng mga bus galing probinsya. Nananatili namang nakaalerto ang PNP, Coast Guard at ang iba pang ahensya ng gobyerno para tiyaking ligtas ang biyahe ng mga pasahero ngayong araw na ito. Maraming debotong nakiisa sa Easter Vigil at salubong sa muling pagkabuhay ni Kristo, magdamagan ng pagdiriwang sa Quiapo Church. Matapos naman ang pagsindi sa apoy, nasagisag ng bagong buhay, sinundan ito ng misa at ng prosesyon. Natunghayan ng mga deboto ang pag-alis ng belo sa mahal na birhen na sagisag ng pagtatapos ng kanyang pagluluksa. Nagtapos po ito sa fireworks display. Lalo namang dumami ang mga deboto sa Quiapo sa mismong linggo ng pagkabuhay. Umabot hanggang sa labas ng simbahan ang mga nakinig at nakiisa sa misa. Arestado ang isang pulis matapos umanong holdapin at barilin ang isang lalaki sa Parañaque noong Sabado. Ayon sa sumbong ng isang testigo sa Parañaque Police, nakita ang suspect habang nakikipagtalo sa biktima sa gilid ng C5 extension. Matapos ang ilang sandali, paulit-ulit na binaril ng pulis ang biktima na kinilalang si Neil Wong. Namatay si Wong dahil sa tinamong tama ng bala. Naaresto naman ng mga rumorondang pulis ang suspect na miyembro daw ng PNP Aviation Security Group. Nabawi mula sa pulis ang kanyang service firearm na ginamit daw sa pamamaril. Nakuha rin mula sa suspect ang cellphone ng biktima. Patuloy na inaalam ang motibo sa likod ng nasabing krimen. Napag-alaman naman na lulong sa sugal ang suspect. Naharap sa reklamong robbery with homicide ang nasabing pulis.
Ted Failon at DJ Chacha. Ngayon, nasa Radyo 5, 92.3 News FM. Monday to Friday, 6 to 10 a.m.